Hello po, na-flat ang gulong ng aking sasakyan. Ayan o. Ngayon, sinusubukan ko na hanginan, pero alam ko naman na baka hindi pwede. Kasi flat talaga eh. Yung mga hinahanginan lang, yung mga malambot. Pero yung gulong ng aking sasakyan ngayon, flat talaga. Alam nyo ba guys na itong gulong ko na to ay 2008 pa. So stock pa siya. So dapat napalitan na to noong 2014. Eh 2024 na ngayon. So 16 years na yung inabot. So napakadelikado na pala nito. Ang PSI nito ay dapat 32. So nasa 10 pa lang tayo. Ayan po, oh, 10 PSI pa lang tayo. Talagang hindi ito magkakahangin kasi talagang sira na yung gulong eh. May butas na eh. Pero maganda tong nabili ko na portable air pump. Sa mga lady drivers o kahit na mga lalaki, kailangan nyo ito. Pag lumalambot yung inyong mga gulong, kailangan meron kayong ganito. Mura lang to eh. 1,200 ko lang yatang nabili to. Importante kasi sa gulong na tama yung tire pressure. Hindi kagaya sa mga motor na tinatansya lang. Sa mga pangkotse o sa mga pangsasakyan na four wheels, hindi pwede yung tansya-tansya. Pwede siguro yun, pang emergency lang. Ayan guys, iniwanan ko muna dyan yung aking ginagawa. Kasi may kausap ako dyan eh. Ayan, nakita nyo oh. Ayan, biglang tumigil yung ating portable air pump. Tapos unti-unti nang lumalabas uli yung hangin. Ang ibig sabihin talagang may butas o may sira yung gulong. Kaya napakadelikado na yan. Kailangan ng palitan yan. Kahit kasi ipabulkanize mo yan, dahil kalbo na yung gulong, laging mapaplat yan. Kaya palitan na ng bago dapat. Sulit na yung 16 years. Eh dapat hanggang 6 years lang yan. Andito tayo ngayon sa Jeff Min, Concepcion, Tarlac. Dito sa Goodwheels Tire Center. Ayan. Mamimili tayo ng magandang gulong para sa ating sasakyan. Hindi biro ang presyo ng mga gulong. Kung gusto niyo yung maganda, nasa 4,000 plus ang isa. Isa pa lang yun ah. Kung bibili kayo ng gulong, hindi pwedeng bibili kayo ng isa lang. Kasi hindi yun magbabalance eh. Kailangan kung bibili kayo, dalawa o kaya apat. Ayan, ito yung mga gulong nila. Yung stock na gulong na sasakyan ko ay Thunderer. 3,600 ang isa. Pag naka-discount, 3,100 na lang. Pero hindi yun ang pinili ko. Kasi pwede ka naman gumamit ng ibang gulong eh. Ito yung napili ko. 2,800 lang ang isa. So 5,600 ang dalawa. Dalawa lang ang binili ko kasi okay pa naman yung dalawang gulong sa likod. So ayan guys, tinatanggal na yung lumang gulong at papalitan niya ng bago. Iba pa rin kapag machine yung gamit mo, no? Maalalay ka lang. Mas mabilis ang trabaho. Nanghihinayang ba ako sa perang ginastos ko? Sa totoo lang, medyo. Kasi imbes na idagdag ko sa ipon ko, eh bigla na napagastos. Pero kailangan eh. Eh paano kung nagdadrive ka, kasama mo yung pamilya mo, tapos bigla kang masiraan. Masiraan ng bait. Tapos biglang sumabog yung gulong ng sasakyan mo. Disgrasya yon. Pasalamat nga ako dahil nasa bahay ako nung makita ko na flat ang gulong ng sasakyan. Balak ko pa naman na ipabulkanize lang. Kaya lang, nung Pinagmasdan ko yung gulong, kalbo na.
Talagang napakadelikado.
Nito mga nakaraan pa naman, lagi kaming lumalabas. Eh, kung nagkataon na sa expressway ka nasiraan, mas matinding gastos yun. Kasi itotow pa nila yung sasakyan mo, malaking abala. Kapag pala bumili ka ng gulong, automatic, ibabalance na nila yan. Bakit kailangan i-balance? Kailangan kasi na i-balance yan para hindi agad mapudpud yung gulong. Para yung gulong mo ay hindi magkaroon ng bukol-bukol sa gilid. At saka kapag tumatakbo ka ng mga halimbawa 60 kilometers per hour, hindi maugong yung gulong mo. Marami pang mga dahilan kung bakit kailangan nakabalance ang gulong ng iyong sasakyan. Kapag bumili ka ng gulong, kailangan ipa-align mo yan. Yung pagpapa-align, hindi yun libre. Ang presyo nun ay depende kung saang shop ka magpapa-align. Iba-iba yung mga presyo nila. Merong 800, merong 1,000, 1,200, depende. May 1,500, basta mga ganong presyo lang yun. Hindi pwedeng hindi ka magpa-align kasi masasayang yung bagong gulong mo. Sa isang buwan at hindi ka pa nakapagpa-align, parang hindi ka rin bumili ng bagong gulong kasi maluluma agad yan. Mapupudpud agad yan. So yung balancing at saka yung alignment ng gulong, napaka-importante. Kapag hindi balance ang gulong ng sasakyan mo, para yung trompo eh. Kapag hindi balance ang pagkagawa, yung ikot niya hindi pantay. Parang tumatalon-talon, di ba? Parang gusto niyang kumawala.
Ganon din sa gulong kapag hindi nakabalance.
Hindi pantay ang ikot.
Nagiging dahilan kung bakit ito mabilis mapudpod.
Yan yung sa balancing ng gulong. Sa alignment naman, parang pareho yan eh. Pero yung sa balancing ng gulong, wag nyo na masyadong problemahin yan kasi automatic naman yan, ginagawa agad eh. Once na bumili kayo ng gulong, kailangan nating ipa-align yan para yung manibela, pantay. Tapos, pantay din yung mga gulong, pantay din yung pudpud.
Subukan nyo mag-drive sa diretsong daan, tapos bitawan yung manibela nyo. Kapag kusang lumiliko sa kanan o sa kaliwa,
baka may problema na sa alignment ng gulong. Kapag hindi kasi naka-align yan, maaaring mga unang mapudpud yung sa unahan, o kaya sa likod, o kaya naman yung kabilang pisngi ng iyong gulong.
Hindi pantay ang pagkapudpud niya.
So mahirap ba yung may sasakyan, mga kaibigan? Para sa akin, okay lang.
Basta marunong kang mag-budget, walang problema. Sarili mo yung oras mo, makakapunta ka kahit saan mo gusto, wag lang sa Mars.
Kahit umuulan o mainit ang panahon, komportable ka. Pero ako naman, dahil meron din naman akong tricycle, dalawa yung tricycle namin. Yung isa ay umandar na stock. Yun yung madalas namin ginagamit.
Hindi naman kasi practical yung alapit-lapit na nang pupuntahan mo, tapos magkokotse ka pa. Nasa tao na rin yun. Nagiging mahirap lang at magastos ang magkasasakyan kapag pinabayaan mo. Huwag mong pababayaan ang maintenance ng sasakyan mo para hindi ka mapagastos ng malaki. Parang sa tao lang yan eh. Kapag tumataas ang creatinine mo, pinabayaan mo, ba, mauuwi yan sa sakit sa bato. At alam nyo naman kapag sakit sa bato, ay dialysis lang ang katapat niyan. Kung medyo mayaman ka, magpa-transplant ka. Pero hindi lahat ng mayaman pwede magpa-transplant. Paano kung mayaman ka nga, eh wala ka namang donor, walang kamatch yung bato mo. Ang hirap nun. Alam mo yung ang dami-dami mong pera, pero yung pera mo, walang magawa. Hindi mo mabili yung kalusugan. Baka mamaya dun mo maramdaman yung parang naiinggit ka dun sa mga ordinaryong tao na hindi mayaman, pero wala silang sakit. So ang mga sasakyan, parang tao rin yan. Habang hindi pa malala yung sakit, kailangan gamutin na. So guys, ito malapit nang matapos to. Mamaya-maya yan, ilalagay na yan sa Ating sasakyan na kotse. 2008 model pa ang aking sasakyan. Alam nyo, matibay itong sasakyan na to eh. Basta Nissan, malamig ang aircon. Tapos yung pyesa niya, makunat, kaya matagal masira. 2008 pa pero ngayon pa lang napudpud ang gulong.
Pero suggest ko lang sa inyo, kapag magpapalit kayo ng gulong, dapat kung may budget din kayo, apat na yung bilhin nyo para pantay-pantay sila. Ako dalawa pa lang yung binili ko. Okay pa daw yung dalawang gulong ko sa likod. Tapos nung tinitingnan ko, talagang okay pa. Parang bago pa nga eh. Hindi naman kasi napupudpud kaagad yung sa likod eh. Ang laging natatagtag yung sa harap. Although sabi ng mga eksperto sa gulong, pwede pa yung sa likod, mas maganda kung palitan mo na rin.
Kahit gawin
Gawin mo na lang na reserba yung sa likod. Nasa sa inyo naman yun. Kung may budget kayo, pwedeng kumpletuhin yun. Kung wala pa kayong budget para doon, huwag niyong pahirapan yung sarili nyo.
ngayon yun ah.
Ilaan nyo muna yung pera nyo sa mas importanteng bagay. So guys, malapit na nilang ikabit yung gulong ng ating kotse. Bukas ang gagawin ko ay ipapa-align ko. Hindi sila nag-o-offer kasi ng alignment dito eh.
Siguro
Siguro yung mga magagastos ko niyan bukas, mga 1,000 ganun. Kasama na siguro yung labor doon. So uuwi na tayo mga kaibigan at may pupuntahan pa tayong kainan. So ayan, andito na tayo sa kainan sa Samjihan. Birthday kasi ng aking pamangkin. Kanina pa sila tumatawag sa akin.
ang kakainin
Kainin ko lang dito ay kimchi lang at saka yung mga dahon-dahon. Alam niyo naman, umiiwas tayo sa mga karne. Hanggang sa susunod uli mga kaibigan at maraming maraming salamat sa inyong panonood. May God bless us po.